Ayan mga kalarga, pagkatapos natin dumalaw sa puntod ng nanay ko, andito tayo sa seaside. Seaside ng ah, Mahunig, Gasan, Marinduque. Ayan po. Oh. Yan. Nasa seaside tayo ngayon. Ayan. Ayun po yung ano, ah, Tres Reyes Island. Ayan yan, yan tatlong pulong maliliit na yan. Yan po yung ano, ah, isa sa pina, dinadayo din ng mga turista. Yang ano na yan, yung ah, island na yan. Ayan po. Tingnan nyo. Medyo makulimlim lang kasi kasi ano eh, ma, ano ang oh, maulap. Ayan, ayan. Ang ganda dito sa tabing dagat. Nakakatanggal ng ano, stress sa buhay. Ayan po. Oh. Tingnan nyo, ang ganda. Sarap magmuni-muni. Maririnig mo yung mga hampas lang ng alon dito sa tabing dagat. Uh, hindi na po ako magpapakita kasi ngarag na ngarag ako. Wala na, wala akong tulog eh. Uh, wala akong tulog, talagang sobrang pagmamadali ko. Kanina, uh, after na pagbaba natin ng barko, diretso na ako sa ano sa diretso na ako sa si sa municipal hall ng uh, Boac. Kasi nga inaayos po natin yung aking passport, yung aking uh, birth certificate kasi may problema. Kaya ayan po. Uh, ngayon andito tayo. Later on naman is uwi naman tayo dun sa bahay ng kapatid ko. Uh, hindi na ako makakapag-video siguro after na lang kasi ano eh, uh, ano ba to? Lobat na ako. twenty-five percent na lang ata ay malapit ng maligwak. Ayan oh. Ang ganda po nun oh, yung pinakamalaking nasa unang pulo na yun, may mga nakatira dyan eh. Ayan oh. Ganda. Makikita mo. Ayan. Ayan. Yan ang gilid ng dagat. Ayan. Hampas ng uh, alon. Napakasarap mag-relax dito sa tabing dagat na to. Ayun yung boat naman na yun. Ayan oh. Ano yan eh, ah, yung nangingisda. Pampangisdang ano yan, bangkang dimotor na malaki. Ayan oh. Nakaka-relax. Ayan. Ganda. Nakaka-relax.
Ayan po. Kasi yung ano po, yung uh, libingan na yung sementeryo na yun is uh, malapit dito sa seaside ng uh, Mahunig, Gasan, Marinduque. Oh, ayan po. Oh. Ayan. Medyo na, nagkakaroon ng init. Ayan. Sarap maligo. Kaya lang pagod pa ako. Hindi pa ako nakakarating sa amin. Ayan po, dun muna tayo. Tatapusin ko tong video na to kasi ano po, uh, ako'y babiyahe naman papunta dun sa bahay ng kapatid ko sa baryo namin. Okay, magandang hapon po. Maraming salamat.